Wala na pong maisip na palusot etong si Topacio. Ba naman, pati yung mga lighter na um, sinasabing dala ng mga kasama niya na nag-marcha uh, papuntang Mendiola, yun daw ay gagamitin sa ano daw? Um, candle vigil? <laughs> Gago! Ang sinasabi ng mga kababayan natin, wala daw candle vigil sa relihiyon nyo, sa inyong mga I N C. Hindi daw kayo naniniwala dyan. Tapos ngayon, all of a sudden, may candle vigil kayong gagawin. Litsugas na ito. Ginagawa mong tanga unang-una ang sarili mo. Sige, may ilan-ilan sigurong naniniwala sa'yo na katulad mo ring tanga. <laughs> Sana mapanood niya to. Ano ho? Kasi wala eh. Ganun eh. Mm, tignan niyo naman, etong interview na to, sa interview na to, makikita mo na guilty etong litsugas na ito. Hmm, desperado. Kasi gusto ring iligtas ang sarili siguro. Marami.